Alam mo ba na maraming tao ang may high blood nang hindi nila alam? Ito ang ilan sa mga pinakamaagang sintomas ng mataas na presyon na dapat bantayan. Madaling pagkahilo, paninikip ng batok o parang may pressure sa ulo, pagkakabingi-bingihan, hindi regular na pintig ng puso, panlalamig ng kamay at paa, pagkapagod kahit konting galaw, at minsan pananakit ng dibdib. Kung madalas mong nararanasan ang mga ito, maging alerto. Maaaring senyales ito ng high blood, herbal na pwede. Pero huwag mag-alala, may mga natural na halamang gamot na pwedeng makatulong pampababa ng blood pressure. Narito ang tatlong pinaka-epektibo. one. Lagundi Tea. Nakakatulong mag-relax ng blood vessels. Paano gawin? Pakuluan ang five seven na dahon sa dua basong tubig sa loob ng ten minutes. Inumin one na dua beses sa isang araw. two. Luya Tea, salabat. Natural na vasodilator na nakakapagpababa ng pressure. Paano gawin? Islisi ang one o dua piraso ng luya, pakuluan sa isang basong tubig at inumin habang mainit. three. Bawang water. May alisin na tumbok ang pagpapaluwag ng ugat. Paano gawin? Durugin ang one to two piraso ng hilaw na bawang, ibabad sa maligamgam na tubig at inumin tuwing umaga. Paano malalaman kung umepekto? Paano mo malalaman kung umepekto ang herbal? Simple lang. Bumaba ang reading ng B P mo pag sinukat mo araw-araw. Mas magaan ang ulo, mas kalmado ang pintig ng puso, mas nakakagalaw ng hindi hingalin, nabawasan ang pananakit ng batok. Importanteng tandaan, ang herbal ay pantulong lamang. Kung tuloy-tuloy ang taas ng B P, magpakonsulta sa doktor. Kung gusto mo pa ng mga natural health tips at herbal remedies, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Stay healthy, stay safe.